Uh, tayo ay nagpapasalamat sa lahat ng nag-extend ng kanilang tulong para sa mga kababayan natin uh, diri sa Surigao del Norte, uh, kay hamok ang nanginahanglan ng medyo tabang. Uh, Daghang salamat. Salamat karajaw. Uh, para sa iba na gusto pa pong tumulong, ay magtungo lang po kayo sa D S W D sa Manila o sa mga regional D S W Ds kung meron kayong naisip pahatid na tulong dito sa, sa amin sa Surigao.
Mm-hmm.
Uh, mahalaga po dito ang tubig, Surigao, uh, yung mga potable water po ang mahalaga dito ngayon. Uh, pwede rin po kayong dumiretso sa tanggapan namin sa Presidential Communications Operations Office uh, para kami na rin po ang mag-forward yung mga ayuda sa D S W D. Uh, aming building po ay nasa D X X building dito po sa Malacanang. Medyo malayo po kayo sa field office ng D S W D. We are willing to accept it. Sa Channel four, pwede rin po, Radyo ng Bayan. At um,